Whew! Ang init! <laughs> Ay, grabe. Alam mo yun, may electric fan sa harap ko, pero yung ibinubuga, hindi hangin na yung magpapalamig sa akin. <laughs> Yung binubuga, init din! My God! Diyos ko talaga. Grabe na init ngayon. Halos ito napapansin ko ah, taon-taon, patindi ng patindi yung init tuwing summer. O sa totoo lang, ito yung napapansin ko. And hindi naman ako eksperto, hindi ako, hindi ko alam. Pwede nyo i-comment kung may mga na-research kayo kung anong epekto nito, kung saan patutungo to, kung taon-taon na lang tumataas ng tumataas yung temperatura tuwing summer na sobrang init na halos pwedeng-pwede ka na magprito ng itlog yata yan o hotdog yan, maglagay ka lang ng kawali sa daan kung saan tirik na tirik or matindi talaga yung sikat ng araw, lagyan mo lang ng mantika, nako, para makakaprito ka na, 'di ba, ng ulam, tipid pa sa gas. Well, anyways, hindi yan yung main topic natin for today's episode. This is my day thirteen of thirty days, thirty vlogs challenge. Alright. So, um, bago tayo mag-start, pwede nyong i-comment, no, kung ano na yung napag-improve ko sa paggawa ko ng vlog, sa pagsasalita ko. Kasi ang goal ko talaga dito, alam nyo, yung ma-improve yung pagsasalita ko sa harap ng camera. At yung sanayin yung sarili ko na tumingin sa lens. Then, yun nga, ma-improve yung monotone voice. Comment nyo kung meron pang kailangan ma-improve sa akin, ano pa yung kailangan ma-improve. I'm willing na makinig sa inyo para sa ika-improve, ika-aayos natin, ano, mga kaunlad. So mga kaunlad, ayan. <laughs> For today's episode, teka, isip ako saglit ng ano, topic ah. Hmm, siguro mga one hour, bigyan nyo ako. De, joke lang. <laughs> Te, siguro, for today's episode, toxic Filipino mentality ulit tayo. Yan. Magpapaka-real talk video muna tayo. So, as usual, kung sensitive ka, huwag mo na panoorin tong video na ito. Okay? So, isa pa na gusto kong i-open sa inyo na, na toxic Filipino mentality ay ganito.
Teka, <laughs> medyo nag-pause ako. Toxic Filipino mentality and culture, yung sasabihan kang palasagot kapag nangangatwiran ka lang, lalo na sa mas nakatatanda sa'yo. Totoo, itinuturo ng Biblia na igalang mo ang iyong ama't ina. Hindi ako against ano, sa paggalang sa nakatatanda. Dapat yan, no? Lalo na kung wala ka pa naman napatunayan sa sarili mo. But anyways, at the end of the day, pantay-pantay naman tayo eh, di ba? Mga konlad. Now, itong pagsasabi ng palasagot sa isang bata, eh, minsan nagkakaroon na ng trauma. No? Hindi naman sa O A. Alam nyo kasi, ang nagiging resulta nito, may mga punto yun isang bata, hindi niya magawang sabihin yung punto niya kasi nangangamba siya, baka sabihan siya na palasagot. Well, binigyan tayo ni Lord. Nilikha ng Lord, nilikha ng Diyos yung bibig natin para makapagsalita, para ipahayag yung nilalaman ng puso natin, yung isip natin, kung may idea tayo, kung may punto tayo, bakit hindi natin gagamitin yun, di ba? Although, ikaw na kabataan na nakikinig ngayon, kung alam mo naman mali ka, eh sa tingin ko lang, ah, tingin ko lang ah, ito, hindi ko inuutos gawin mo to, pero sa tingin ko lang, kung alam mo naman sa sarili mo mali ka, pinagsasabihan ka, huwag ka nang mangatwiran, di ba? Makinig ka na lang. Pero alam mo kung may punto ka naman, di ba? Magsalita ka, speak up. Kasi alam nyo ako, ito hindi ko sinasabi gayahin nyo ako ah. Pero ang akin lang, wala akong pake mas matanda ka sa akin. Wala akong pake kung sino ka pa. May punto ako sasabihin ko sa'yo. Oo, hindi naman sobrang prangka ako na walang pakundangan sa mga pinagsasabi ko. Hindi. Yung mga times, talagang in-exercise ko yung pagiging uh, assertive, pagiging agresibo, no? Kasi hindi naman kailangan, hindi dapat sa lahat ng oras tahimik ka. Matuto ka magsalita. Okay? Hindi yan pakikipag-away, hindi yan pakikipag-argumento. Matuto ka, tas sabihin yung side mo. Hindi yun mananahimik ka lang sa, la- sa lahat ng oras. So yun, mga kaunlad, thank you for watching this video, this short video. Nawa marami kayong natutunan for today's episode. Bye-bye and God bless. See you!